Uy, ah, gano gas. Ay, bye-bye.
So, nandito na naman ulit kami para manguha ng Enjanmango. Siguro medyo matagal na yung una namin pangunguha doon, kaya uulitin namin. Baka meron pang natira at uubusin na talaga namin. Oo. Ang dami namin dyan. Akala mo naman isang sako yung makukuha. Hindi naman sa ganun. Masaya lang kasi lumakad kapag marami kayo. Lahat ng harutan, magagawa nyo, kung ano-ano pa dyan. Basta masaya lang, ganun. Lalo na kung kasama mo dyan ay yung mga pinsan mo, kapatid mo, yung pare-pareho kayong mindset pagdating sa biruan. Oo, tapos tawanan na walang hanggan. Ay, ang saya, sobra. Parang bumalik kayo sa pagkabata.
<laughs> Kawatan gali na si Risa, guys. <laughs> Kawatan. Pares kawatan ka. Hindi ako. Amo nang imo nga ngalan nga hindi ako balaklon? Ka? Ha? Ha, kawatan ka.
So, ayun, ang ending ng Enjanmango ay naging buko. Oo, wala na palang natirang bunga. Kaya umuwi na lang kami at dinaanan muna namin ng isang puno ng niyog at si Robert na ang umakyat doon para kumuha ng buko. So, ang ending ng Enjanmango ay naging buko.
Tani Marvin.
Yes.
Ay, mas mas laki bigla nang gini mas mas yung ulo kaya ang babae guduko man. Ano ba? Uy, ah, gano gas laki bigla mo. Labador? Labador nga ito mo nga.
Pagaling isa.
Wala na nang ko malaba pa tayo.
Hindi na da.
Ay, bye-bye.
So, ayun, pagkatapos namin kumain dyan ay umuwi na kami kasi madami pang gawain.
Jel, ang bag.
So, yun lang muna. Pa-share at pa-follow na rin po mga mahal kong followers. God bless po. Bye-bye.
Kadlaw res.
Ha? Marin sa ka video.